Jesus Crispin Katibayan Remilia. Nanumpa na bilang ikapitong ombudsman ng Pilipinas si Ombudsman Jesus Crispin Remulia sa Korte Suprema. Sinaksihan niya ng kanyang asawa at mga dating kasamahan sa Department of Justice. Agad daw tututukan ang tinawag ni Remulia na emergency situation dahil sa maanomalyang flood control projects at target na makapaghain na ng mga kaso sa Sandigan Bayan sa mga susunod na linggo. Wala tayong sinisino dito kung mataas man o mababa, pero sisiguraduhin natin yung ebidensya na katuon pag-file natin ang kaso. So kahit mataas yan, kahit, kahit umabot na senador yan, sa saan maabutin yan, gagawin natin. Mr. Kahit na magkakakot ng pangulong na nagkakakot Wala naman tayong choice dito. Yun ang ebidensya. Pwede ba natin i-deny ang ebidensya? Kung merong ebidensya, yun ang talagang hamon sa atin dito. Bubuklatin at pag-aaralan din daw niya ang mga nakabimbing mga rekomendasyon at mga kaso. Kabilang na ang kontrobersya sa pagbili ng pamahalaan ng di umano yung mga overpriced medical supplies sa formally noong pandemya sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Alam natin, mabigat ang alingaw-ngaw at marami, marami nagsasabi na may nangyari masama doon. May, may naging pagdinig sa Senado Ngunit hindi na umandar mula doon. Ito so, kailangan bisitahin natin. Tanong ngayon kay Remuya, pwede bang umabot na ang kaso kay dating Pangulong Duterte? Hanggang saan nga tayo abutin ang ebidensya kung tayo tuturin. Pangako rin ni Remuya, isa sa publiko ang mga sal o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth na deklarasyon ng mga ari-arian at yaman ng mga opisyal ng gobyerno. Pero may limitasyon alinsunod sa Data Privacy Law ang gagawin natin just sa sal and issue. Hindi lang isa 'yan, lahat 'yan eh. Eh i-redact lang natin yung dapat i-redact. sa data privacy. Tapos uh, siyempre, hihingi tayo sa lahat ng requesting parties undertaking na hindi gagamitin ito sa sa paraan na hindi makakabuti sa bayan. Pamilya ng mga politiko ang mga Remulya. Si Remulya, ilang beses naging congressman at naging governor din ng Cavite kapatid niya ang kasalukuyang DILG Secretary na si John Vic Rimuya at mismo mga anak ni Remuya, mga halal na opisyal sa Cavite. Paano naman kung ang mga ito o um, mga kaibigan o kaalyado ang nasangkot na sa isyo ng katiwalian? Yung mga anak ko, pinalaki namin niya ng asawa ko eh, na paaayos na tao. At alam nila na pag ang tatay nila ay -trabaho, trabaho talaga. They know about it. Kaya ako hindi ako natatakot na meron silang gagawin na masama kasi uh, I think that we raised them very well. Pero just the same, pagka merong problema, isabihin lang at haharapin uh, natin ang mga problema